Nagre-ready na si Mudra Bells. Nagpa-pedicure na. Oh, ayan, excited na talaga siya, di ba? Oh, nag-practice na, ayan. Nag-outfit practice na siya. Oh, di ba? Video chat kami para pakita yung kanyang outfit. Kung okay na daw, kung kaya na niya ang lamig dito sa Netherlands. Ayan, oras ng pag-alis nila, madaling araw. Inihatid sila sa airport, November fourteen, twenty twenty-four. Kasi ang flight nila ay mamaya at eight thirty. Habang sila'y nasa labas, ayan, minomonitor naman sila ni Baby Rica sa office niya. Kaya alam namin kung nasaan silang banda at kami naman ay na-traffic. Ano ba yan? Mukhang mauuna pa silang makarating kaysa amin. Sa wakas, pagkatapos ng matagal na pag-iintay, ayan, dumating na sila sa Amsterdam. Welcome to the Netherlands. Ayan, picture picture. Ang saya-saya, ayan, si Ruelina at ang aking mother dear, di ba? Oh, si Madeir. Sobrang saya. Welcome, welcome here in the Netherlands. Ayan, sa lamig. Nagpanghayan, sa sasalubungin na kayo ng lamig. Picture, picture muna tayo. Pauwi na kami. Ayan, nakarating din at tuwang-tuwa si Baby Rica sa pasalubong Jollibee. Thank you sa Tapas Family sa pa-Jollibee. At ayan, si Mark nakilala na sa wakas ang aking mother dear. At thank you sa pasalubong daw para kay Mark at kay Banchotan from Sophia.
At kami ay may pasalubong din sa kanila. Ayan, open nyo na. Buksan nyo na, tingnan nyo na kung ano yan. Magagamit nyo yan at kailangan, kailangan nyo. Yes, blanket na heater. At ayan, may isa pang gift. Open nyo din uli. At ayun na nga, isa pa. Another heater. O diba, lamigin pa kayo niyan. Ang dami ng heater. At syempre, alam kong gutom ang nanay ko, kaya ayan, may paksiw tayo. Paksiw na galunggong with rice. Ayan, the next day, papasok na kami, pupunta na sa tindahan. At syempre, magiging busy na sila agad. Isasabak na agad si Ruelina. Pero kaawa na ang baby Wella. At ang liit, hindi maabot ang mataas, kaya kailangan si baby Ate Rica ng help. Sige, mag-ayos kayong dalawa dyan at kami naman ni Madir ay nag-grocery. Nakakita siya ng pickles, okra daw. <laughs> Ayan, Friday, the next day, nanood kami ng Glow. Mag-glow muna tayo. Ayan, buti na abutan nyo ang Glow because tomorrow is the last day ng Glow sa Eindhoven. So at least nakasilip at nakita nyo kung ano yung Glow. Ayan, picture-picture muna tayo pero talagang giniginaw si Mother Dear ko. Kaya actually it's five kilometers walking dito sa Glow. Pero dito na lang tayo sa isang part. At baka mamaya magkasakit ang mother ko, first day niya. It's second day actually, kagabi lang sila dumating. So ngayon, glow agad. Naku, mahirap na uuwi na agad kami. At baka magkasakit pa si Mother Dear. Kaya uwi na agad kami after picture-picture. At least nakapagpa-picture-picture tayo dito sa Glow. O diba? Ayan, o may sasakyan pa dyan sa taas ng, ng bahay. O kita picture, picture, picture. Halina kayo, baka mabagsakan pa kayo niyan. Ayan, the next day, Saturday, pang third day nila. Nag-market-market naman kami. Magwi-wet market naman kami. Maraming gulay at maraming paninda dito. May mga isda. So ipakikita ko naman sa kay Mother Dear kung ano ang wet market dito sa Netherland. O diba, may tinapay, ayan, may gulay, may mangga. Ang galing, ang saya. Ang dami ano. Pero mukhang nilalamig ang Mother Dear ko. O ayan, giniginaw siya. Pero ayan, umikot-ikot muna kami. Nagtingin-tingin at mura ang mga gulay dito kaysa sa Pilipinas talaga. Mas laking mura dito pagdating sa gulay. Natuwa si Madir ang radish, labanos malaki, pati mga talong at ang lalaki ng gulay dito.
Oh, haba ng labanos, ano? Ayan, pagkatapos ng palengke, kami naman ay pumunta sa forest. Dito naman tayo sa forest magpi-picture taking. Buti na abutan nyo pa ang autumn. Nakita nyo yung taglagas, may mga puno pang mayroon dahon. Ayan, naglalagas na. At least nakita ng aking mother dear. Ayan, picture-picture. Umakyat-akyat pa yan sa mga puno. Hindi nyo ba alam, may lahi kasi kaming unggoy. Kaya ayan, ang nanay ko nasa puno. Nasa puno kaming lahat. O, diba? Picture-picture. Andito kami sa Asten, forest ng Asten. Malapit lang itong forest ng Asten dito sa Prinsenmeer. Kaya after, dito kami kumain sa Prinsenmeer, yung aming baong binili sa market. Dito kami nag-lunch. Yung binili naming spare ribs. Ayan, dito namin nilantakan sa chalet bago kami magpunta sa tindahan. Halika, kain tayo. Kain kayo. Pagsapit ng gabi, manonood uli sana kami ng Glow, pero hindi natuloy. Kaya pinunta na lang namin si Baby Rico. Ayan, after twelve years, nagkita uli si Lola niya at si Baby Rico. Ang saya-saya, o diba? Plus, nilibre pa kami ni Baby Rico. So, habang si Baby Rico ko ay nagtatrabaho, pinanonood namin siya. O, diba? Ang saya, may free pa kami na drinks. Drinks and food. Ayan, tapos uwi na tayo. At gabi na, hating gabi na. Today is Sunday. Ayan, si Mother Dear nag-mall model at magsisimba kami. Picture bago magsimba. At picturean ko daw muna siya. At kami ay magsisimba today sa Venlo. Sa Saint, sa Style, Saint Michael Church. Siyempre, after the mass, kain-kainan, salo-salo. Dito sa Style Venlo, sa Saint Michael Missionary House. Dito ang mass namin every third Sunday of the month. This is the first mission house of Saint Arnold Janssen. At pagkatapos, nandito kami dumalaw sa Pink Sister. Dito din lang to sa Style. So, introduce ko si Mother Dear kay Sister Encarnacion. At magpapasalamat sa prayer na makarating sana sila. At thank you Lord at natupad yon. Ayan, thank you so much Sister Encarnacion for the prayers po.
Walang hanggang pasasalamat sa pagdadasal niyo po para sa akin. Lagi-lagi tuwing katalo na tuwing katapusan ng buwan. Thank you, Lord. And eto kami ngayon sa kanilang chapel. Yes, dito po hiniling ko rin na sana ay makarating ang nanay ko. Maraming marami pong salamat, Panginoon. The wishes is granted. Dito na ang nanay ko, kasama ko. Maraming salamat po at si Wella. Thank you, thank you so much. I'm so happy po talaga. I'm so happy na makakasama ko ang mother ko sa birthday niya. At sa Pasko, kasama ko rin si Baby Wella. Thank you so much, Lord. Walang hanggang pasasalamat. After, balik na kami sa store kasi si Baby Rica ang nagbantay ng store while nagsimba kami. At kami manonood ng sine today. At na-miss ng lola niya si Rica at si Rico kaya magbabanding manonood ng sine at kakain sa McDonald's. After the sine, McDo, McDo. At imagine, after twelve years saka sila nagkita-kita, diba? Kaya sobrang miss ni Mama Dear ang kanyang apong si Wel, si Wella, si Rica and Rico. Sobrang saya ni Mother Dear at nakasama niya uli si Rica at Rico. At of course, Mother Dear ay masaya rin dahil meron na siyang nurse ngayon. Si Wella ang kanyang taga-alaga, o diba? Ang kanyang alaga dati ay ngayon siya na ang inaalagaan. Ang saya-saya ng aking Mother Dear. Kaya kain na na tayo. Sarap ng McDonald's. At now, Tuesday, November nineteen, ayan, may kasama na ako sa chalet. Si Mother Dear ay nagpapainit siya dyan habang ako ay naglilinis. Salamat naman Lord at may kasama na ako ngayon dito sa chalet, di na ako mag-isa. Malayo ang tingin ni Mother Dear, para daw lang siyang nasa Baguio. Wednesday, ayan, pang one week na ni na Madeir. Merong snow, may yelo sa car, grabe. May yelo sa car namin. Kaya ang lamig-lamig. O ayan, Madeir, sinalubong ka ng snow ang aga pa. November pa lang, second week pa lang halos ng November. Biglang nagka-snow. Bihirang mangyari yun ah. Swerte mo, Mudra Bells. Ayan, pagdating ng tindahan, ayan, umuulan pa rin ng snow. Wow, grabe. Ang swerte-swerte talaga ni Madeir, sinalubong siya ng snow. Umuulan ng snow pa rin. Ayan, at papalaki ng papalaki yan.
Ayan, padami na nga ng padami oh. Palakas na ng palakas, pumuputi na. Ay, ang saya-saya. O di ang saya ni Madir at ni Wela. Second week pa lang ng November, may snow na sa Netherland para i-welcome ka, Madir. Ang ganda, ang galing. May snow agad. Ayan, pumuti na. Grabe, ang dami-daming snow na ulan. Ang grabe, lumakas ang ulan ng snow. Puting-puti ng lahat, oh. Ay, grabe, tuwang-tuwa si Mother Dear. First time niya sa Europa, first time mag-travel at first time snow. Wow, super blessed ka, Mother. Look, pati mga sasakyan, puti-puti na rin, di ba? Ay, ang daming snow. Thank you, Lord. Pinakita niyo ang nanay ko ng snow. Snow, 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 snow pa more. Ay, talagang naging puti lahat. Diyos ko, pati sasakyan.
Ano?
Ayan, oh, ang dami-daming snow talaga na. Umulan ng maraming snow, tuwang-tuwa si Madir at si Wela after fifteen years, nakakita uli siya ng snow. Thank you, Lord, talaga. Ang saya ng pamilya ko. Thank you. Saya ni Wela at ng mother ko naglaro sa snow. Ayun lang, after snow, gininaw si Madir, nagpaluto ng bulalo. Ayan, kaya kainan na bulalo habang nag-i-snow. Ito yung masaklap the next day.
Ang daming yelo, hindi natutunaw.
Ayan, nag-frozen ang car ko, kaya si Madir ang pinagkudkod ko nga para maranasan niyang magkudkod ng yelo.
Yelo, hindi natutunaw. Kahapon Ma, kahapon pa yung yelo, di na, kahapon pa yung yelo, di natutunaw.
Ayan, kudkod to the max.
Pa, sa Naka-frozen na ang aming kotse.
At kami, mama. At si Wela ay nagtatago lang sa loob.
Walang pangat. Ano, pangat kayong dalawa.
Ayan, mamamalengke kasi kami today at nakakita si Madir na napakalaking repolyo.
Oo, sa kamay. Oo, sa kamay lang. Baka hindi, oo, sa kamay lang. Baka hindi mo kaya.
At after nag-jumbo kami at nakakita na napakaraming Ferrero, favorite daw niya ito. O di nag-model pa sa Ferrero. Thank you guys for watching. So that's one week of my mother here in the Netherlands.